Hello guys. Magprepare prepare tayo ng ating dadalhin sa ating gala. Ayan, so hapon na kami nakapag-decide na gagala. Kasi di ba nga sabi ko meron siyang 2 weeks vacation. So ask ko siya kung magbi-vacation ba siya o hindi. Ngayon biglang salt. siya yan. May na siya na guys, hindi na Ito po yung sa Sapancha gum? Mm -hmm. Nakahanap din ng papaliguan ng ano, sasakyan. Magka-car wash pa daw muna. Nakailang, ano na kami, station. Walang car wash. So, buti dito meron sa Opet. Ha! Huh. Tama. Baksa na iski araw ba siya? So, ako mm -hmm. ihi din ako guys and then antay lang natin opa car wash mo na yung asawa ko nandun na yung asawa ko guys nagka car wash na siya nagharap <laughs> ng car wash kasi alam nyo guys mayroon kasi yung check up mamaya yung sasakyan kaya nag car wash na siya ayan

hindi hmm, lang mga panindan nila dito. kasi ni kaderabe. yug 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 Yok yok yug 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 niyan guys. yug yug Syulo sure, po rin. Ano? Ano? kami sa Karasu na lagi niyang sinasabi sa akin. Ano? Uy, Karasu. Ano? So, pinarking namin yung aming sasakyan doon. Tapos maglalakad na lang kami papuntang shopping mall. Yung sa bilihan ng mga ano ba, charts. Mga ukay-ukay. Ganon, Dito sa Karasu. Tapos maghanap na rin ako ng magnet. Inshallah, may mahanap akong magnet, everyone. Ganun. Yun naman nahanap ko. At least napuntahan namin itong lugar na to. Nakapunta na yung asawa ko dito before pa. Kaso nga lang, tagal, tagal na yun. Mga ilang taon na, siguro mga 20 years ago na. Una. Ganun. What for pa? What for pa? No, no for pa. pa area. So, yep. I don't know, Ashka. So, maghanap tayo ng tindahan. Tamam. Tamam. She, we go other side. Chuk si Jack, buras. tayo, guys. Hmm. Hehehe. <laughs> hmm.

Uy, ang luwang promise. Sabrang ano. 100, top 100. Dahil yeah, kay Annie Kiyafi Talabilers. Dahil Wala, mang, mga, mga paninda na iba. Mga damit-damit man lang. May bag doon. Kainan na. Hangisi istiyorsun aşkım? Bak ciğer var. Ha? Bunu pilav ben. Benim. Bir tavuk koyuyorsun. Olmaz ama ya tavuk ve Neden? O zaman tavuk ve Tamam Ben O zaman tavuk benim. Ondan sonra. Mele. Mele nazı kuyu. Pumunta dito para Pumunta dito para magpicture. Burası koca Ali mi? Hayır. Burası hani akça kocaya giriyor herhalde. Hmm. So, yun lang. Kanya you pinicuran, mga madam. Send me the photo, var tamam? Aram gelen. Gelen? Yok. Bu ama bura geliyor bak. Bu geliyor bak. Serbest. Burada yok mu ana? Yok. Okay. Why, why we are here? Akçı şey işten çıkıyor mu? gibi. Ha, So, ayan na guys, no, nandito na kami sa Atcha Marami na kami dinaanan, di lang ako nag-vlog kasi so, puro man kami nasa daan. Pero ito guys, no, itong place na to, puro siya hazelnut. Talagang sobra, halos lahat ng daanan mo hazelnut. Ito, nag-end na to dito eh. Dapat sana vlog ko yun, no. Hanggang dun, mga Ayan guys. Yan hazel nut natin hanggang doon, hanggang doon yan yung nakikita nyo na yan na kulay green. Super. Ah, şimdi na da. Bak, ay, dosje. Ayan na dosje. ayana na ayana yan. Ayan na yan. Ay, may mga bahay na rin pala dito. Shim araba, araba kullanıyorum ya. Sakat, sakat olur dur. Oraya gidince açarım. Tamam. Kalipalaç, Kadınlar Palaç, Halos lahat yan. Lahat na nakikita yun dyan na kulay green. Mga hazelnut lahat yan guys. Ayan nasa taas sa baba pa. Itong plan. Ayan guys. Nandito kami sa San Burasaneri. At sya uh, ko dyan kung saan yung asawa ko dito nag sa dos dito guys ha. Ebet. Uh -huh. Ebet. Uh -huh. kung, uh -huh. kung saan uh, dito nag askar or nag soldier ano si Rohit. mhm uh -huh kung sino mapuari, ha? So, dito siya, guys, sa 2G. 2 na bro, Ross, kumdi me? Ay, 2G ba ako siya. Siya, 2 Wow! Ay! Ang ganda ng place. Super duper. So, dito na ang... Hindi ko na tuloy masabi-sabi. Kasi sa, dito sa Turkey, guys, pag kayo, pag sila, ano, mga lalaki, kailangan talaga silang mag-soldier mag, mag ano, askar, askar. Hindi ko lang kung paano. Askar. yan. Mag askar sila. So, ay, dito na kami eh. Ito ko kung hinahanap namin. yan Ha, ito yung liman na sinasabi niya. O, oh, uh, yan. Eh, Ask yung buo ni din buo ni Airo, Airo? Oh. Ayun, okay. minanahiri ako siya. Ah. Is there liman relationship? Sa ajo, noon daw kasi dito nga siya nag-aral ng ano niya pagkasundalo yeah, o so dito daw sa may liman dito sa may anuhan yung parang pantalan ba pantalan niya sinasabi niyang liman yan nagano yung mga barko mga bangka diyan. tapos yun yun yung naalala niya ngayon hindi niya mahanap yan bar, bar bayraktap hotel Ako 'yung magnet bumagnet yeah, magnet border 'yan. Nasaan narda ko 'yan? Ha. Orda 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 koy. Koy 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 do's. Magnet border, sige ka sige. Tamam, bakar. tamam. Ay. Ay, magnet na. Uh, jan, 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 yan yan yan, yan inaano niya. bahala ka diyan. LT mo kay mo kay mo. Ah, eh, Jami, yari iikto, işte bakit? Yeah, that's Jami. E, oh yan ang hinahanap niya, guys. Yung yan yan. Kasi dito nga siya nag-aral ng eh, dito kasi siya nag-aral ng pagka-soldier. Parang training kumbaga ba. Ilang ang nahanap niya yung ano, ay nakamap nga kami oh. Yung malaking jammy yan, yan, yung kita nyo guys, yan. Yan, dinaalala na niya ngayon. Ay nako, ito talaga ang asawa ko. Tama. Bir iki uch. Tama. Bir, one, two, 3 Nah Ini apa jam kita nah Ya kan mah apa jam 1 चेडवाडा चेजु कुआर बेकले चेजु कर Çek çek çek. biraz. gel. kasi hapon na 7 o'clock na sana makahanap kami ng orda as galba acaba siya mo so naghanap kami ng hotel ngayon sana makahanap kami yung malapit lang dito sa dagat para bukas magswimming swimming kami yun man ang gusto ko pero parang malabo man makahanap ng hotel dito punuan man siya eh, sabi ko sa kanya, kung nagdala na lang sa kami, nagdala na lang sana kami ng tent at diyan na kami ng tent sa baba, or, eh, okay na. Sayang man yung pagrenta renta, -renta. Ang mo naman yan kung magkano yung renta, guys. 3,000 mahigit, 4,000 ka mo na lang. So anyway, so dito ko na rin siguro tatapos sa eh, hindi pa papakita ko pa pala yung ano, yung hotel. Yeah, diba, ba

Yok. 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 Tamam aşkım. Serin, Serin tabii ki. So it's one clean hotel guys. So we have a room. Olaçang balkony, çünkü ben sen sahilde oturacağız, swimming yapacağız. We will see. Sen aşkım krc'um çünkü sen yani gideme ola bilir aşkım. No problem yok. Oh. Ang mga building dito, sobrang old na siya. Talagang ano na, pero iwan ko lang. Ang titignan pa namin, sana mayroong kaming mahanap. So isa dito, itong Kujan Hotel. Meron Kujan Hotel dyan. Sana mayroon. Kahit ano lang, basta may kuting ano siya ba. Sana may aircon para yung, or electric fan man lang. Doon kasi wala eh ano natin asan ba ang ulo nito kuchan pala hmm may, may ganda siya kasi meron siyang mga ganito oh. baka ano natin kung ano ang um, mahanap natin

Ha, huh, ito yung inayawan ko pero maganda pala. Tama mo Ito na nandito na kami. Sobrang dami naming gamit. My gosh. So simple lang naman tong hotel na to. Ito uh Bu Shay Warder. Shay Kaya yeah, Shay jacket pa lang dun dong boras. Jacket. Sabi ning jacket. Mhm. Ah, sulit mo. Yes. So, tingnan nyo guys. Mamaya mag ko sa inyo. Hello! So, nandito na kami sa hotel namin guys. So, bago, matap bago ko tapusin yung aking vlog, papakita ko muna sa inyo yung room. So, pagpasok tamin sa pinto. Ta yan, yan na yan siya. And then, nakapag na ako ng gamit. So, yung ilaw dito, kaso nga lang, parang sira yata ilaw. So, no, okay lang yan. Ito yung uh, toilet. So, okay naman yung toilet. Linus and nothing bad smell. And then, this is the bed. Kasi siya kay na yun dyan. Wala na problema yung mga yan. So, ako nang nagdala na nagdala nito kasi wala silang binigay. And then, ito yung aming mga kung ano-ano yung anet-anet. Tapos yung mga dress namin, dito ko nilagay. Hindi ko na inayos. Basta sinalpak ko na lang dyan. Get all you can. Charot. Tapos, daladala namin yung aking color. Meron naman siyang ref. So, mayroon din aircon. So far, mamaya baking sabihin ko sa inyo kung magkano yung price positive yung aking bag, mga plato yan, mga ano tapos yung aking bag, so okay na yan sya tapos ito yung the best, kasi sa aming two, uh, two nights, two days dito ito ang aming balcony, makikita nyo ang tadaaaan sunset sunset ayan ganda diba, mm, bye bye so seaside na yan guys, pwede na kayong mag swimming all the way kahit anong oras kayo umuwi kasi malapit man ang ano malapit man ang hotel ninyo. Ayan hanggang doon. Ayan. Ay, may na-picture pa doon na may balloons na purple. So dito ko na tatapos yung aking vlog of course for today's video. Sobrang haba siya, no? Yan ang yan. Hmm. Happy na naman kayo. Yan ang ulan na sis. Hmm. Ako ko siya. Ako ko siya. Bak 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 manzaraya bak manzaraya. manzaraya bak. Bağırlar da çok beni. Bye everyone.